Majic water. Majic water. <laughs> Sarap. Lasang palamig rin na black. Lasang palamig. Sarap siya, masarap guys. Ito yung pinag-aagawan lahat, no? Okay. Food trip sa kanya ay, ano palamig mo?
Melon. Melon amoy.
Melon. Melon amoy akin.
Ay, gagi, madumi.
Okay. Majic water kung tawagin to, no? Palamig na puti. Yun, palamig.
Na ano nga, parang
Tikman mo. Palamig siya. Palamig, no?
ang gulaman.
Puti nga lang. Gulaman yun. Para siyang gulaman, gulaman, pero lasang gulaman talaga, pero puti siya, puti.
Lasang gulaman.
Ah, dito lang yan sa Divisoria, ay si nanay.